Hello guys, magandang hapon guys, no? Ngayong araw na to guys, babiyahe pa kay Joyride, no? Dahil <clears throat> maaga tayo lumabas, no? 5:30. So may oras pa tayong bumiyahe dahil ganitong oras guys, maraming pasahero, no? Dahil uwi, ano, mga nagtatrabaho. So nandito tayo ngayon sa may Sheridan, no? Sheridan Mandaluyong. Antayin natin si ma'am, no? Dahil tinawagan na natin sa pababa na to sa may metro. So let's go! Ito na si ma'am guys, no? Kala ko na matagal ka nag-antay ma'am eh.
Hindi, sabi ko nga bababa ako kapag ka malapit ka na.
Kasi naubusan ako ng load. Kaya hindi kita na-text.
Eh sabi ko hindi kasi nagalaw. Sabi ko, ba't kaya hindi gumagalaw si kuya ko
Wala akong data kaya nagpa-load muna ako. Kaya nung nagka-load ako yun, tinext na kita. Buti nga ma'am, tumawag kayo. Ay ko, baka na-cancel na naman. Wala na tayong magagawa.
Baka
Wala talaga akong load ma'am. Nag-load pa ako sa Quasay kayo ma'am, no? Taguig.
Ay, bye, ingat ka. Hindi, mag-iingat muna ako.
Yung dala-dala mo, baka ilagay natin sa box. Pwede ba?
So, ito na lang kuya, para
Eh ma'am. Laptop yan, di ba ma'am? Sakto lang yun ma'am. Tama.
Mami, hindi ako babalik ng office bukas. Bahala ka dyan. Hindi, baka hindi tayo makabalik agad. Mami, opo kayo.
Ito lang yun. Hindi, alam mo na ako, alam ko sa kuya ko.
Bye-bye.
Bye-bye, kuya.
Yeah.
Ano ko ba yan? Makakakain na lang ko
Ay, teacher. Ulitin mo.
Okay na ma'am?
Bye.
Bye-bye.
Let's go this. Taga-Taguig kasi ako kaya kinuha ko booking niyo ma'am eh. Kahit malayo lang ah. Malayo pa nga ako, galing ako ng Capitol.
Kaya sabi ko, ang layo ni kuya, sa baba na, tapos hindi na gumagalaw.
<laughs>
Sabi ko, paano ko nagbago yung isip niya?
Kaya nga. <laughs> No, una kasi nung in-accept kita, alis na ako. Nung palayo na ako, nag-text ako, ayaw mag-send. Tinignan ko yung day, ang load ko, wala na pala, nag-expire na. Kaya nagpa-load muna ako yon, na-text na kita. Buti tumawag kayo ma'am.
Nakaka ako, sabi ko, hindi na gumagalaw.
Ah,
Sabi ko, sasakay na.
kaya nga.
May next tayo, kuya, ha? Oo, kuya.
Sige. Doon kayo ma'am sa may ano, di ba? Water park. Doon lang ako eh, sa may veterans.
Ah, pwede na.
Oo, oh, element lang ako.
Kami na.
Depende ma'am. Kasi, <laughs> oh, depende. Baka pa naman kasi ma'am. Kakalabas ko lang eh.
Baka sana wag umulan. Mura ba appliances dito, ma'am? Laging sale eh. Mag-BGC na tayo, ma'am, no? BGC Taguig. Ano, bawal pala. Kaya nga eh. Sabihin, matitigas talaga ulo ng ano eh. <clears throat> May araw na nga eh. <laughs> Bango naman dito, amoy kape. Siguro may nagluluto kape rito, ma'am. Bango? O may factory ng kape. Minsan, ma'am, mahirap mag-book, no? Kasi nga, rush hour. Tapos, minsan maulan. <laughs> Oo, Pasig, oo, Pasig. Pero dito lang, yung boundary lang ng ano, boundary lang ng Mandaluyong, Pasig. 2 kilometers eh. Nakita ko sa, ano, sa Waze. 5 minutes, ma'am. Tama lang naman sinabi ko eh, 5 minutes. Oo. Wala kasi akong data. Kaya hindi mo ako mamamonitor.
Sabi ko rin, baka naman ako ang wala.
Ah. Kaya buti nga tumawag po kayo. Kasi inaasahan ko na, sabi ko, ano na to eh, cancel na to ng client ko kasi tumagal na ako eh. Hindi ko rin napansin. Di araw-araw ba nag-joyride kayo pag uwi? Depende.
Ah, commute kayo pag umaga. Ano sinasakyan niyo, ma'am? Dito, Pasig? Oo. Tapos Guadalupe, tricycle. Matraffic lang, ma'am, doon sa atin, may Magallanes eh. Pero siyempre, agahan mo, mga 5. <laughs> Oo, oo. May biyahe naman sa atin, di ba? C5, Guadalupe, no? Oo, talagang matraffic, sobra. Kumbaga, pag nag-commute ka, mga siguro mga 1 hours, mga ganon, mga 1 hour and a half, no? Eh kung mag-joyride ka, mga kalahating oras lang. Ang isang oras, nakapagpahinga ka na no, ma'am. Nakaiglip ka na nun. Sa sunod na taon, ma'am, ganito lahat ang babiyahe, oh. Wala nang jeep. Pero komportable naman, eh, no? Wala aircon pa. Kaso medyo mataas lang daw yung pamasahe. Oo nga. Yun lang.
Ikaw na ano eh. Magkaiba to.
Para sa atin sa Taguig, parang wala pang ganyan, eh, di ba? Wala pang ganyang bus. Kasi yung iba talaga, ano, ayaw pa nilang kumuha ng ganyan kasi mahal daw, eh. Kaya pinaglaban nila yung jeep nila. <clears throat> Nagwi-welcome pa nga yung mga jeepney driver, eh. Eh wala naman sila magagawa na. Eh pinirma na ni Marcos na talagang wala na eh. Wala nang second chance. Kasi pinagbigyan na sila nung una eh.
Malapit pala kayo dyan, ma'am, sa ano, no? Office ni Raffy Tulfo ba yun? Oo, TV5 nandiyan, ano? Kasi minsan pag dadaan ako dyan, maraming pila eh. <clears throat> Talagang maraming nagre-reklamo eh. <laughs> Maraming problema ang Pilipinas. Kahit ngayon, meron pa nga eh. Doon na natutulog eh. Eh, siguro galing ang mga probinsya, no? Galing Visayas. Eh, pag napusuan ka pa ni Tulfo, mabibigyan ka pa ng pera eh. Pag maganda yung kwento ng buhay mo. Eh, si Tulfo, doon kumikita, ma'am, no? Kasi YouTuber siya eh. Siyempre, yung mga obvious nun. Kahit sabihin mo, mamimigay pa siya ng 100,000 man, ano, daily. Kayang-kaya yun. Dito karamihan pasahero namin, call center eh. Yung madaling araw, tsaka umaga.
Yes. Ang bilis ng stoplight. Stop agad. Thank you guys.